Ang malaglag sa serye ng 3-1 ay wala sa isipan ng Beermen, sa likod ng malakas na pagsabog ng kanilang opensa na iniskor ang pinakamataas nilang puntos sa finals ay nakatabla na sila sa Meralco. Ang paghirang kay June Mar Fajardo bilang Best Player of the Conference ay kanyang sinuportahan ng malakas na laro. 3 gabi makaraan ang kanyang pangit na performance ay bumalik na siya sa tunay niyang anyo. Ang bagong career high na 40 points ni Chris Newsome ay nabaliwala, nang pangunahan ng 28 points at 13 rebounds ni Fajardo ang San Miguel para hindi malagay sa panganib ang kanilang kampanya. Ang unang basket ng laban ay iniskor agad ng best player of the conference na si Fajardo, at nasundan yun ng dalawa pang baskets. Ang Beermen ay mainit na 6 of 7 sa field, sila ay abante ng 8 sa unang 4 na minuto. Nagpatuloy pa rin ang masiglang laro ng SMB, nagdagdag pa si JMF ng 8 magkakasunod na puntos sa kanilang talaan upang palakihin pa sa 14 ang kanilang kalamangan, 5 minuto bago matapos ang first quarter. Ang Meralco ay naibaba din yun sa 9, ngunit ang ganadong si Fajardo ay umaraaro ulit sa loob upang ibalik ulit sa 11 ang kanilang abante, subalit ang Bolts na umiinit na ay naibaba pa rin yun sa 7. At sa simula ng second period ay inilapit pa nila sa 3 puntos ang pagitan mula sa isang malakas na putback dunk ni Bates, sa ikawalong minuto ay naging isa na lang ang kanilang hinahabol. Ang Beermen ay nabuhay lang sa kanilang free throw, sa halos 9 na minuto ay isang field goal lang ang kanilang nagawa. Ang Meralco ay natablaan na tuloy sila, gayunpaman ang abante ay hindi rin nila isinuko. Ito ay kanilang pinalaki ulit ng 12 puntos sa huling isang minuto ng first half at nanatiling double digits pagdating ng halftime break. Sa third period ay umiskor si Hodge ng 7 magkakasunod pagkatapos siyang masiko ni Tautuaa sa kanilang possession. Ang distansya ng Beermen ay naibaba nila sa 6, mabilis din yun na ibalik ng SMB sa 11. Ilang beses pa yun na ibaba ulit ng Bolts sa 8, ngunit ang lahat ng kanilang mga banat ay may pangontrang nakahanda ang magseserbesa. Sa dalawang sunod na butata ni Bates ay nagsimula ulit ang kanilang apoy. 8-0 run ang pinakawala nila upang muling makalapit sa 3, binasag ni Manuel ang kanilang katahimikan ngunit si Newsome ay nagbagsak ng 3 na sinagot din sa kabila ng 3 ni Trollano. Sila ay muling nakalayo ng 9, pero bago matapos ang quarter ay tinapyas yun sa 6 ni Newsome, pero ang mainit sa period na si Manuel ay nakahirit ulit ng basket para ibalik sa 8 ang kanilang distansya. Inilapit ulit ni Newsome sa 4 ang naglalayo sa kanila ng Beermen sa kaagahan ng final quarter, naidikit pa nila ang score sa 3 bago muling umabante ng 7 puntos ang SMB sa kalagitnaan ng period. At pagsapit ng huling 4 na minuto ay bumitaw si Lassiter ng 3 para ilayo ulit ang Beermen ng 9 na puntos. Ang Bolts mula doon ay hindi na nakadikit pa ng hanggang 5 puntos hanggang matapos ang laban.